Kain ka muna.
Sige, anak. Nasaan pala ang mami mo?
Dad, nasa I C U siya.
What? Bakit siya nandun? What happened?
Na-injure siya nung nagka-earthquake eh. Nabagsakan siya ng kisame. Buti na lang niligtas siya ni Analyn. Pero tapos na yung surgery niya. She's recovering now. She's gonna be okay. Buti na lang talaga nandun si Analyn.
Mabuti naman. Mukhang nagkaayos na kayo ni Analyn. Sana magtuloy-tuloy ito, anak. Dahil magkapatid naman kayo.
Ah, sige Zoe. Babalik na lang ako. Bye.
Analyn, um, ikaw na lang muna magbantay kay Daddy.
Talaga?
May aasikasuhin lang ako sa labas. Um, Dad, maiwan muna kita.
Sige, anak. Bakit ka pilay, anak? Anong nangyari sa'yo?
Ah, wala po. Medyo nabagsakan lang po ng bato ng dahil po sa lindol. Pero okay lang po ako. Ikaw po, kamusta ka po? Okay ka lang po ba? Sabi po ni nanay, magkasama daw po kayo sa flower shop.
Bibilhan sana kita ng bulaklak. Sayang hindi ko nabigay sa'yo.
Okay lang po yun. Masaya po ako na ligtas ka po.
Sabi nga po pala ni Nanay, may naalala daw po kayo.
Nak, may tanong ako sa'yo. Minahal ba ako ng nanay mo?
Oo naman po, minahal po kayo ni Nanay. Ba't niyo naman po natanong?
Kasi naalala ko na handa ko palang iiwan si Moira para sa nanay mo. Ibig sabihin nun, nagmahalan pala kami.
Ah, talagang complicated lang po kasi talaga yung naging love story niyo po, Tay. Pero Tay, kung bibigyan ka po ng chance ulit, gusto mo po bang mahalin ulit si Nanay?